Basher ni Xyriel Manabat, nagmakaawa sa kanya dahil dito, tila hindi na napigilan pa ng kapamilya young actress at senior high star na si Xyriel Manabat ang panghuhusgang natanggap nito mula sa isang netizen na nagkomento sa kanyang recent Instagram post. Naibahagi kasi nito kamakailan ang ilang litrato mula sa masayang bonding moments nila ng kanyang non-showbiz boyfriend habang nakasakay sa kani-kanilang motorsiklo. Subalit agaw pansin ang tahasang komento ng isang netizen na nagsabing, "Hindi kayo bagay, Xyriel." Mapapansin na pinatutsadahan ito ng isa pang netizen at ipinaalam sa basher na real-life boyfriend ito ng aktres. Pero makikitang muling nagkomento ang basher at sinabing, "Kaya nga, hindi sila bagay." Hindi naman ito pinalagpas ni Xyriel at palaban na sinagot ang naturang netizen. Aniya, "Hindi rin kayo bagay ng baby daddy mo." Dahil dito, ibinahagi niya ang screenshot photos ng ginawa niyang leksyon sa basher. Caption pa ni Xyriel, "I'm so full of energy today. Masarap pumatol at times." Sa kabilang banda, makikitang napadirect message ang basher kay Xyriel na siya namang ipinost din ng aktres sa kanyang Instagram. Mababasa na tila nasaktan ang netizen sa sinabi ni Xyriel at nagmakaawa na wag umanong idamay ang kanyang anak. Mensahe ng netizen, "Girl, handa akong halikan ang paa mo, wag mo lang idamay ang baby ko. Hindi mo alam kung gaano mo pinapahiya ang baby ko kaysa sa akin at sa'yo. Kahit pa mag-comment ako dyan, mas marami pa din mag-a-agree sa'yo dahil sikat ka. Pero yung baby ko sa tingin mo, ikatutuwa mong i-chat ako pero dinadamay ang baby ko? Mas masaya ka ba nun? Yung comment about sa relationship mo, ang babaw pa lang niyan para idamay mo ang baby ko. Pero yung angel baby, that's different, girl." Sagot naman ni Xyriel, "Then think before you click. Girl, sa tingin mo hindi mo dinamay boyfriend ko sa comment mo? You chose to be exposed by commenting something na di mo pinag-isipan possible consequences. Now igi-guilt trip mo ko when I'm not even pertaining to your baby at all. I said baby daddy means I'm talking about your partner too. Labas dito baby mo and hindi ako mababaw. Don't invalidate my feelings, mama, ever." Sa huli, may paalala si Xyriel sa kanyang I G story. "You commented something in public, then deal with the publicity you are asking for." Samantala, narito ang komento ng ilang netizen. "Yung nang bash ka tapos mahina reading comprehension mo. The enemy has been slain. Slay it. I will do the same. Saka medyo overthink siya, baby daddy nga eh. Dun siya nag-focus sa baby. Love it, idol Xyriel. Akala kasi ng iba dito, porket artista di napapatol. Lesson learned." Ano ang opinion mo sa naging palaban na sagot ni Xyriel Manabat?